Yung padala.
Ay, meron. Ha?
Meters.
Ilan?
Nasa kon na? 50?
Magkano yung 50 na yon sa 45? Hala.
Pero kaiba nga din yan. Pero ang may itim yun,
50 times.
Mahal pala. Magkano?
Nasa 50 po.
Oo nga, o di 50 times 45.
Opo.
Magkano kaya yun?
Pre, 50 times 45 pa. Times.
2250.
2250.
Ano ito, 250, 2,000?
2,000.
2250.
Ah, 2,250 lang?
Opo.
Eh, yung ano no?
50 times
<laughs> Eh, yung ano yon, yung pandikit.
Simento tapos
Semento niya.
Ay, hindi ba walang pandikit yon?
Meron. Adis.